Nailipat na sa Pasig City Jail Female Dormitory si Guo Huaping alias Alice Guo mula sa P N P Custodial Center sa Campo Crame. Muling isinalang sa medical examination si Guo bilang bahagi ng Standard Operating Procedure bago inilipat sa Pasig City Jail. Ang paglilipat sa dating alkalde alinsunod sa kautusan ng Pasig Regional Trial Court kung saan may kinakaharap na kasong qualified human trafficking si Guo. Nang magsagawa ng x-ray examination, may nakitang kakaiba ang mga doktor ng P N P sa baga ni Guo.
May nakita po doon sa kanyang x-ray na suspected na uh, infection po dito po sa left lungs po niya. Uh, small spot.
Ang tinig po ni Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng P N P. Sa kabila nito, itinuloy pa rin ang paglilipat kay Guo at kinuna ng mugshot suot ang prison uniform ng mga nakakulong sa pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology. Dahil sa nakitang impeksyon sa baga, inilagay